Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. At mga kapolitika, meron po tayong breaking news ngayon dahil itong Miss Universe Ghana at Miss Universe Guyana ay nakisimpatya dito sa nararamdaman ngayon ni Ivory Coast or ni Olivia Yacé na nag-resign sa kanyang tungkulin doon sa Miss Universe Africa. So sinasabi nga natin na baka mahirapan na sa pagpupromote itong Miss Universe ng kanilang business dito sa Africa, most especially na yung corona na pinapaniwalaan nila na supposed to be dito kay Olivia ay naging bato pa. So baka mahirapan na sila at ngayon is nag-withdraw nga itong dalawang bansa bilang protesta na rin dito sa nangyari or naging resulta ng kompetisyon ng Miss Universe 2025 na nababalot ng mga issue at kontrobersiya. So ito, mga kapolitika, ay indikasyon ng isang krisis dito sa kanilang organization dahil kung itong mga nagsusulputan na withdrawal ng franchise nila ay baka hindi malabong mangyari yung ibang bansa ay gagayahin rin yung ginawa ng mga bansang nagre-resign or nagwi-withdraw ng kanilang support dito sa nasabing beauty contest. So ang Pilipinas, sa sinasabi na nga natin, ay medyo malabo dahil kumikita nga tayo dito sa mga local sponsors, sa mga ads at sa mga commercials. So kahit ganun yung naging resulta, I believe na wala silang magagawa kasi pangkabuhayan rin kasi itong Miss Universe Philippines kasi maraming ang nakatutok. Not unless ay mag full blown na ng withdrawal ang Pinoy, ang mga Pinoy, majority ng mga Pilipino, full blown na i-boycott itong Miss Universe at lipat na tayo dito pansamantala sa Miss Grand International hanggat hindi naayos yung loob ng Miss Universe. So ganoon yun, mga kapolitika. At kung inyong napapansin, pag Pilipino yung nanalo is walang question, walang mga resignation, walang mga withdrawal. Halimbawa na lang dyan itong si Emma Tiglao na merong mga napakakonti na mga nagrereklamo pero all throughout is tanggap yung naging resulta ng Miss Grand International. Unlike talaga ngayon dito sa Miss Universe na sobrang halatado kung siguro yung ipinadala nila isang high caliber na candidate, train muna nila, talagang hinasa muna siguro nila para pag nagkaroon ng resulta, even though luto yon, dapat makikita rin ng publiko na deserve yung kinoronahan nila. Pero dito is wala siya sa mga hot picks. According sa mga opinion ng mga pageant expert is malayong malayo sa ranking itong si Fatima. And then, all of a sudden, surprisingly, is siya pa ang kinoronahan. So, it is very shocking at nakakagulat ang naging resulta. Kung kaya, hindi natin ma-blame, hindi natin masisi kung ito ang naging reaksyon ng publiko. So mga kapolitika, ano po ang inyong maging opinion at maging reaksyon dito nga sa pag-withdraw daw ni Miss Universe Ghana at ni Guyana? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.